Hello, good morning. Alam ba ninyo na dapat kailangan natin magbago sa anumang bagay o sa anumang larangan? Kapag nakita natin na may mga mali sa ginagawa natin, kailangan maghanap tayo ng paraan para masolusyonan natin ang problema. Ang tinutukoy kong problema ay ang pagkakaroon natin ng mga non-readers. Kasi sa pagiging non-reader ay apektado ang kinabukasan ng mga bata. At kung marami ang non-readers sa buong Pilipinas, nanganganib din ang kinabukasan ng ating bansa. Nanganganib din ang kinabukasan ng ating mga mamamayan. So, kailangan baguhin natin ang style, anuman ang makakahadlang sa pag-unlad ng ating bansa. Ngayon, ang mga non-readers ang magiging future ng ating bansa. Kaya pagsikapan natin na makabasa sila para hindi sila maging mangmang. Sapagkat nakakaawa naman ang isang bata kung hanggang sa paglaki niya ay hindi siya matututong magbasa. Ang mga bata naman niya na, ang mga batang non-readers, karamihan sa kanila ay mga matatalino. Kaya lang, hindi mabuksan ang kanilang isip o ang kanilang katalinuhan dahil nga sarado, hindi sila marunong magbasa. Marami na akong mga batang pinagturuan, pinagtutora na mga non-readers sila. Kaya nga pinapa-enroll sa akin dahil mga non-readers. Pero sa unang session pa lang, pag inassess ko, marami sa kanila ang fast learner at marami sa kanila ang mabilis matuto. Oh. Ngayon, pag natuto silang magbasa, nagiging ano sila, nagiging achievers, nagiging honor pupils. At ang dami ko ng mga pupils na mga naging non-readers, na dati mga non-readers. Ngayon ay mga first honor na, mga achievers na sa klase. Kaya baguhin natin ang isang bagay na nakakahadlang. Kung halimbawa, yung nakasanayan mo ng technique, reading technique, ay talagang marami ang nagiging non-readers. Bakit hindi mo ibahin? Bakit hindi mo baguhin ang style mo at mag-ano ka, mag-change ng strategy? Katulad ko, Binago ko ang anumang ano sa aklat ko. Noon pag nag-imbento ako ng isang technique para sa mga non-readers ko, kapag may nakita akong mali, binabago ko kaagad. Oh. Matagal na akong naggagamit ng S. Claveria's technique. Dati ang mga larawan, mga panandang larawan, ay ginagamit ko lamang sa lesson 1. Pagdating sa lesson 2, wala nang larawan at saka sa lesson 3. Ang teknik ko sa lesson 2 ay ganito. Babu, babu, babi, babi, kako, kako, kaki, kaki. Kaya yung lesson 3, yung O saka E ay pinag-isa ko lang noon. Kaya nga ang technique ng S. Claveria's technique ay tatlo. 3 lessons lang, tatlong aralin lang. Ang una, pantig-a. And then ang pangalawa ay lesson 2, combination of O and E. At ang pangatlo ay tunog. Lesson 3, tunog lang, sounds. Ngayon, taong 2014, may tatlong batang kinder, lahat yan ay galing sa mamahalin na private schools kasi nga ang mga magulang ng bata, ang iba ay ano, lahat naman ay OFW. Yung isa, domestic sa Hong Kong, yung isa naman ay ano, seaman, sa barko ang nagtatrabaho ang tatay. At ang isa naman ay basta lahat sila ay ano, abroad. Ngayon, at karamihan sa kanila ay sulong anak. Ngunit pag ano sila, kung kiniwa, dito ko na tuklasan na pagdating sa lesson 2, o lesson 2, babu, babu, babi, babi, kako, kako, kaki, kaki, hindi nila na makuha. Itong batang ito ay hiwa-hiwalay ang time slot, ang schedule. Kasi pag nag-tutor ako, ay one-on-one lang. One-on-one, hindi ako nagtatanggap ng dala-dalawa, tatlo-tatlo. Kasi naranasan ko na yung magtatlo-tatlo ako na kapag hindi pare-pareho ang IQ, halimbawa ang fast ay pinaghalo ang, nagsama ang, sa isang time slot, nagsama ang fast and slow. Ngayon, yung slow ay hindi matututo kasi panay lang ang gaya niya sa fast. Kaya mula noon, hiniwalay ko ang slow at Yung fast lang, yun ang pinagsama ko. Pero mas maganda kung sa tutorials, dapat isa-isa lang talaga. Walang tatalo sa one-on-one. Ngayon yung tatlong batang yun, nahiwa-hiwalay ang slot, hindi sila magkakilala. Pagdating sa lesson 2, ang sabi niya, bao, bao, bai, bai, malo, malo, mali, mali. Hindi nagtatama yung babu, babi, kako, kaki, lalo, lali. Hindi talaga. Ngayon, nag-try ako mag-sounds. So, magpatunog tayo. Nag-jump ako papuntang lesson 3, sounds. At sabi ko, oh, ito ay tunog ng motor. Anong tunog ng motor? Rrrr. O, tapos, oh, rrr, ro, rr, re. Oh, l, lo, li, m, mo, mi. Ngunit nang ang bata na ito ay pagayahin ko, sabi niya, R, O, R, I, M, O, M, I. Ganun pa rin. Ganun pa rin. Sabi ko, natapos ang 10 hours, 30 minutes per session, hindi kami nakarating sa lesson 3. Sapagkat doon na nga na-stuck itong tatlong bata doon sa lesson 2. At ngayon lang ito nangyari sa akin. First time ko maka-encounter ng ganong problema. At ang ginawa ko, nagtanong ako, bakit sabi ko itong lesson 1, napakadali mamaster. Kasi ang lesson 1, may mga symbols ako nang ginamit. Yung la, ginamitan ko ng lapis na larawan. Yung ma, ginamitan ko ng mata na larawan. May mga symbols, may mga panandang larawan ang lesson 1, yung pantig-a. Ngayon, pagdating sa lesson 2, sa lesson 3, wala nang larawan yun. Nag-ano na lang ako, babo, babo, babi, babi, kako, kako. Nag-change na lang ang shape of the mouth. Ngunit pagdating dito sa tatlong batang ito, doon ko na-realize na nahihirapan sila. At kailangan may pangyayari na hindi sila nakarating sa lesson 3 dahil nga na ano, nahihirapan sila sa lesson 2. So, kailangan baguhin ko ang style ko. Kailangan maghanap ako ng solusyon. At ang ginawa ko, gayahin ko, sabi ko, itong lesson 1 dahil may mga symbols, napakadali, walang problema.
Kaya ang ginawa ko, no, pinalitan ko ang teknik ko sa lesson 2. Ginaya ko yung lesson 1 na may mga larawan. Linagyan ko ng mga larawan ang lesson 2, pati na yung mga sounds, lesson 3. Kaya naging apat na lesson kasi sineparate ko na ang babo, babo, babi, babi. Sineparate ko na ang pantig O saka pantig E at linagyan ko ng mga larawan. Katulad halimbawa ng bo, ay linagyan ko ng larawan na bola, dalawang bola yon. Ang lo, ginawan ko ng larawan ni lolo, kalbo, may tungkod, tapos kalbo. Ang ro, ginawa kong daliri ng robot, ganyan ang robot. Dito naman sa pantig E, ang li, linagyan ko ng shower na may naliligo na bata na lalaki. Kaligo siya, ligo, ligo. Yung C, linagyan ko ng sili na umiikot-ikot, oh, hinog na sili, makikita ninyo. So, nang panay ang experiment ko sa mga yun ang ginagamit ko sa mga bagong tanggap kong tutees na mga 5 years old o kahit na anong grade. Basta hindi sila marunong bumasa. From lesson 1 to lesson 2, linagyan ko ng mga larawan. Including yung lesson 2 and lesson 3, ginawan ko na ng larawan. Lahat ay may larawan na. Yung motor, ang R, tunog ng motor, ang M, tunog ng fried chicken, yung L, tunog ng dila. Lahat yun ay linagyan ko na ng larawan. At panay ang experiment ko sa bawat bata. Perfect! Ang bilis makuha nila. Kaya, so, binago ko ang aklat ko. Kaya nagkaroon ng lahat ng pantig ay may mga larawan na. At almost perfect. Wala na akong pag sa tutorials, kung normal na bata, kung normal ang ano niya, normal, kuhang-kuha na. Wala nang magiging non-readers. Lahat ay nakakabasa. At ang hindi lang nakakabasa, yung mga may mga sobra ng slow, yung may mga defect, yung mga 10 minutes lang ang duration, ang span of attention, tapos yung batang makakalimutin. Pero pag wala siyang defect na ganon, itong dalawa, batang makakalimutin, at saka batang 10 minutes lang ang span of attention.
O, yun na lang ang nagiging ano sila, nagiging reader. Ngunit ito naman na slow, lahat sila ay nakakabasa pag nag-ano sila, nag-double, nag-second round, nag-third round. Lalo na kung may pera naman, kayang-kaya naman katulad ni Andrew, inabot ng 1 year and a half. Ngayon, first honor na. So, ganyan ang ano, kaya makikita ninyo, nung 2015 ay binago ko ang aklat ko. At ang ganda na ng aklat na yon. Recommended ko yan sa inyo dahil napakaganda.